Naiintindihan nila yung ginagawa ko eh. Bobo kasi sila eh, kaya hindi nila naiintindihan.
Are you attending the SONA?
Of course not. Bakit ako? Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs.
Kaya nga. Tama! Correct ka dyan, Vice President.
Kasi ganito yan, diba? Meron kang police to population ratio at meron kang gustong gawin na police visibility. Kahit anong gawin mo, hindi dadami ang police, dodoble ang police overnight para umabot yung police to population ratio mo at magkaroon ka ng police sa kada kanto na ang buong teritori ng Pilipinas. Dapat ang ginagawa ng Pilipino, I'm trying not to utter the word B O B O ha, ang ginagawa ng Pilipino, nag-iisip siya. Ang daming teknolohiya na available na ngayon sa market. Paano ko ba gagawin at gagamitin ang modern technology para sa trabaho naming mga pulis? May drone, may robot, may C C T V, napakaluma na yan ng C C T V, at napakarami pang iba na pwede mong gamitin, pwede mong i-harness from the universe para gumaling, gumanda, at umayos ang trabaho ng pulis. Bakit nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang pulis sa kanto na with, with a drone, with a, a robot, kasi robot ang pagkakaalam ko sa pangalan nila, na pwede mong ipa, ano tawag yan?
Deploy.
Ipa, hindi, ikalat, hindi, I, <laughs> ipa, anong tawag nung pag nag, ano ang pulis?
Kalat.
Nagroronda?
Patrol.
Patrol! Yes, sorry, sorry. Sorry. Pwede mong ipa-patrol, hindi napapagod ang drone. So magpatrolya yung drone twenty-four hours. Yung C C T V, hindi napapagod yan. So yung C C T V mo, twenty-four hours, bakit nandoon ka pa rin sa ilalagay ko ang pulis na hindi mo nga talaga mahabol yan lahat with ano your ano human workforce. So dapat ang iniisip mo, how to modernize and leverage the available technology out there to improve the Philippine National Police. Andun pa rin tayo sa nineteen eighties, nineteen seventies na magpatrolya ang mga pulis sa daan. Di ba nga, Pwede mo nang hulihin ang tao or pwede mo nang i-charge ang tao or i-fine ang tao based on C C T V footage? Pwede na, di ba? Kasi meron ng uh, uh, contactless apprehension sa traffic. Supposedly, dapat ginagamit na rin natin. So, I mean, hindi ko alam. Sorry, I'm just really, really, really frustrated.